Uy, si Loonie yun ah. Idol, flip top tayo. Parinig naman ang rap mo, sample naman dyan. Ang ganda naman ang cap mo, arbor na lang yan. Ayabang mo naman, wala ka bang kanta na bago? Bakit wala kang battle? Takot ka bang matalo? Ha?
Paulit-ulit ang tanong ng mga tao.
Huwag sanang apurado, ano magagawa ko? Wala akong maisip, masyado pa mainit. Akala mo tuloy mo kasuplado pag tahimik. Pagod lang talaga, galing dito Tuguegarao. 8 oras sa van, 3 oras sa Kalabaw. Tapos pag uwi ko pa, para bang hindi ko malaman kung bakit ang buhay ko ay para ba naging pelikula. Lagi puyat, nagkalat ang papel ng nilamukos. Ang dami ng kapeng ipinautos. Tinta ng aking ballpen, malapit na maubos. Isang patak na lang, pero aking ibubuhos.
Mali ba na magkamali ang isang tulad ko?
Mali ba magkamali?
Ako ay tao lang din naman na tulad nyo.
Tao lang, pasensya na.
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba na tularan ang isang tulad ko na tao lang?
Pasensya na, tao lang. Pasensya na, tao lang. Pasensya na, tao lang. Kasi sa pulso pagkabata, sablay nung tumanda. Lumakad, humakbang hanggang sa madapa. Huwag kang mawawala ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pang mali, wala ka pa nagagawa, madadapa ka muna bago ka matutong lumakad ang buhay. Utang, hulugan ng bayan. Kaya huwag kang matakot magkamali, pero alalay lang, huwag ka masyado magmadali. Yan ang sabi sa akin ng aking itay, na pinapaalala palagi sa akin ni inay, na kadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko na sumali, gusto ko manood. Minsan wala nang gana, ayoko na mag-rap. Kasi akala ko dati alam ko na lahat. Yung pala, kulang pa ang kaalaman ko labis. Ngayon alam ko na kung ba't may pambura ang lapis.
Mali ba na magkamali ang isang tulad ko?
Mali ba magkamali?
Ako ay tao lang din naman na tulad nyo.
Tao lang, pasensya na.
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba na tularan
ang isang tulad ko? Gusto ko kayo marinig. Pasensya na, Pasensya na, Pasensya na, tao lang.
Tao lang. Tao lang.
Pero di ba tao ka lang din? Hindi mo ba napansin? Kahit anong taas mo, natitingala ka pa rin. Kahit planuhin mo mabuti, bakit ganun pa rin? Di maiwasan na magkamali kahit anong gawin. Kadalasan nangyayari ay ang kabaliktaran. Marami kang detalye na makakaligtaan, mamamali ka ng daan, lalo kung wala kang planong alam. Ano magagawa mo, tao ka lang. Napapagod, natatakot, naiinip, natatawa, nagtataka, naiinggit, nangangawit, nagagalit, nabibigla, nalulungkot, nauutot, nahihiya, natutukso, nakukonsensya, nauubusan din ang pasensya.
Nasasaktan, nagmumura, pero nagmamahal pa rin kahit natuto na. Di ba?
Mali ba na magkamali siyang tulad ko?
Di ba? Mali ba magkamali?
Ako ay tao lang din naman na tulad nyo.
Tao lang, pasensya na.
Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba na tularan ang siyang tulad ko na tao lang?
Kamuhian. One more time. Mali ba na magkamali ang siyang tulad ko?
Ang siyang tulad ko. Ako ay tao lang din naman na tulad nyo.
Ako ay tao lang din naman na tulad mo.
Ano ba ang dapat na gawin?
Gawin kamuhian o dapat tularan ang siyang tulad ko na tao lang.
Dapat bang kamuhian o dapat ba na tularan ang siyang tulad ko? Tao lang, tao lang, tao lang, tao lang, kagaya mo.
Pasensya na, tao lang, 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 pasensya na.
Wala tayong pagkakaiba.
Sorry naman, kung pwede lang sanang isoli na lang.
Hey!
Sa'yo na, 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 sa inyo na.
Pasensya na, pasensya na, tao lang, tao lang, tao lang. Ooh, ooh, ooh. Wala tayong pagkakaiba.
Yeah. Ladies and gentlemen, Dionela!
Pasensya na. Mr. Loonie, baby!
Gusto ko po i-introduce ang aking banda.
Ay!
On the ones and twos, we got DJ Buddha. On bass, we got Dave. On guitar number one, we got Sherwin.
Yes, sir.
Guitar number two, we got Jaire.
Jaire.
On drums, we got Nico. And of course, on keyboards in our MD, we got Sammy the Bull. Yeah. Far East Bronx, Dionela, Loonie. Abangan nyo pa yung mangyayari mamaya. Appetizer pa lang to. Maraming salamat po. Ako po si Loonie.